Sugar, sugar. So good, so good. Sugar.
Ang pagkain ng matamis ay hindi lang nakakataba, ito rin ay nakamamatay. Ang pag-inom ng isang matamis na inumin sa isang araw ay maaaring mauwi sa fatal heart disease. Ayon sa pag-aaral ni Doctor Quanhe Yang na nag-analyze ng isang U S National Health Survey ng thirty thousand middle-aged American adults mula nineteen eighty-eight hanggang two thousand ten, karamihan sa kanila ay nai-maintain na nasa ten percent lang ng araw-araw na pagkain ang sugar. Pero para sa iba, nasa twenty-five percent ang kanilang araw-araw na pagkain ng asukal. Ayon din sa pag-aaral na ito, ang mas maraming asukal na ating nakakain ay mas mataas ang ating risk ng pagkamatay mula sa isang cardiovascular disease. Isang three hundred fifty milliliter na soft drink halimbawa ay may nine teaspoons ng sugar kada lata. Ito ay seven percent ng two thousand calories. Ibig sabihin, kapag uminom ka ng dalawang lata sa isang araw ay masyado ng marami ang iyong nako-consume na sugar. At kahit isang lata lang ang inumin mo sa isang araw, mas mataas pa rin ng twenty-nine percent ang iyong tsansa na mamatay dahil sa heart disease kumpara sa mga taong uminom ng isang lata sa isang linggo. Pati mga pagkain na akala natin ay healthy gaya ng tinapay, cheese at salad dressings ay puno rin ng asukal. Ayon sa U K Health Organization Act on Sugar, ang asukal raw ay bagong tobacco at hinihiling nila na lagyan ng gobyerno ng tax ang mga maasukal na inumin. Sinabi rin nila na dapat lagyan ng warning labels ang mga inumin na may maraming asukal. Ano sa tingin nyo? Dapat bang tratuhin ang mga matatamis na inumin gaya ng sigarilyo at lagyan ng tax ang mga ito? Mag-iwan ng opinion sa comments.